First time in the history, nakialam ang gobyerno sa gobyerno, politiko laban sa politiko. Kailan pa magiging matapang? forty-four years akong naging pribado, tatlong taon ako sa gobyerno. Kailan pa natin ilalaban ang bayan nating binabaha? Ngayon na! Hindi ako natatakot. Siraan nila ako. Ang political career, wala akong pakialam. Sila matakot. Titindigan ko ang bayan ng Calumpit. Lalaban tayo! Siguro nga, ngayon lang, may tumindig na L G U. Sabi ko nga po, hindi ako matatakot. Umpisa pa lang. Mayor, hindi ka naman nanalo sa susunod pag itinuloy mo ang laban sa palengke. Matalo na! Wala akong pakialam. Mas nakakatakot, wala akong ginawa. Titindig ako. Minsan lang ako bibigyan ng pagkakataon maglingkod sa bayan ng Calumpit. Hindi lahat ng tao binibigyan ng pagkakataon maglingkod. Hindi ko sasayangin ito. At hindi ko ipapahiya ang magulang ko, kapatid ko, mga pari, at lahat ng naniniwala sa akin. Kahit na sino pa ang masagasaan dito, kaibigan man o kapartido, wala akong pakialam sa inyo. Panagutan ninyo at solusyon, matagal na naming minimithi dito sa bayan ng Calumpit. Pag-upong pag-upo, lahat na ng letter ginawa, lahat na ng proposal ginawa, lahat na ng dapat kausapin para masolusyonan ang baha dito sa bayan ng Calumpit, nilapitan, kinausap, binigay naman ninyo. Pero anong ginawa nyo, kinakot ninyo? Mga walang hiya kayo. Wala akong pakialam sa inyo. Kahit tapusin ninyo ang politika ko, wala akong pakialam. Hindi ako pumasok ng politika para sa sarili ko. At kailangan din malaman lahat ng politiko, ang pagpasok ng politika ay serbisyo sa tao, hindi negosyo. Woo! Mayaman nga kayo, milyon-milyon nga ang pera nyo, bilyon-bilyon nga ang pera nyo. Pag namatay kayo, ni singko, wala kayong madadala dyan. Political will! Kailan pa tayo magigising? Dad, nasan ka ba? Woo!
Hindi mo kailangan ipatawag sa Kamara. Hindi mo kailangan ipatawag sa Senate. Ang buong anak mo ay nagtatanong sa'yo, nasaan ka? Kung hindi ka guilty, magpaliwanag ka! Kailangan namin ng paliwanag. Buong buhay namin, dito sa bayan ng Calumpit, nilulubog kami, binabaha kami. Binigay nyo naman eh. Pero kinurap nyo, binulsa nyo, mga walang hiya kayo. Ngayon, kung ginawa ninyo ng tama ang proyekto, pakita nyo. May picture kayo, may video kayo, pakita ninyo. Ang Mayto, kung saan ako lumaki, sixty million flood control. Kung hindi pa sinabi ng Bryce Hernandez na mayroong flood control sa Mayto, may nakatago palang dalawang ninety million, phase one, phase two. Approved budget contract, sixty million. At nanalo sa bidding ay fifty-six point nine million. Iyon ang pinakita, sixty million, na walang, siguro, hindi nyo naiisip na mailalabas tong anomalya sa flood control. Nasaan ang dalawang ninety million? Wala! May two pa lang ang pinag-uusapan. Paano pa ang ibang barangay na may flood control project? Mga anak kayo ng multo! Paano nyo naaatim to? Ginamit nyo ba ang posisyon ninyo? Ginamit nyo ba ang binabahang bayan para magkaroon kayo ng sarili ninyo ang mga pera sa bulsa ninyo, mga anak kayo ng multo? Sana ngayon napapanood mo to, kung sino man ang mga nasa likod nito. Sabi nga ng ating Pangulo, matamaan na. Kaibigan, partido, pamilya. Pero tandaan nyo kung sino man ang nasa likod nito. Kaibigan man, partido man, managot ang dapat managot. seventy billion ang budget sa buong lalawigan ng Bulacan. nine billion sa District one. Dalawang billion sa Calumpit. Nasaan mga anak kayo ng multo? Nasaan? Kung ginamit nyo ang seventy billion sa talagang totoong binabahang bayan, wala sana kami dito. Wala sana nagsasalita ngayon. Galit na galit, puot at galit.
Sana hindi binabaha ngayon ng Calumpit. Sana kahit high tide, hindi kami nahihirapan. Ninakaw ninyo ang normal na buhay para sa mga bayan ng Calumpit, ang mga binabahang bayan. Ninakaw ninyo ang pag-asa na matagal na naming minimithi. Kahit pa yung mga, mga nagdaan na mga mayor, alam ko, kaisa ko sila dito. Walang hindi na gustong masolusyonan ang baha dito sa aming bayan ng Calumpit. Nasaan ang konsensya ninyo, mga walang hiya kayo? Na wala kayong paliwanag? Kung ginawa ninyo ng tama, yung seventy million na yan, sobra-sobra pa. Pero hindi matatapos dito ang investigasyon lamang. Kailangan magtuloy-tuloy ito. Simulat na upo ako, wala na akong naisip kundi kanino lalapit para masolusyonan ang baha dito sa bayan ng Calumpit. Ngayon, sumulat ulit tayo at umaasa tayo sa bagong upo ng D P W H, Secretary Vince Dizon. Nananawagan kami, sumisigaw ang mga Kalumpitenyo na kailangan namin ng solusyon. Baha dito sa aming bayan. Hirap na hirap na kami. Sana mapakinggan ninyo ang aming hinaing at wag lang matapos sa investigasyon. Sa mga kapitan na nandito, saludo ako sa inyo. Sa mga konsehal na nandito, saludo ako sa inyo. Kung kasama man kayo sa anomalya, sa flood control, huwag kang magmaang-maangan. Huwag kang manahimik! Kung hindi ka talaga guilty, paliwanag ka sa taong bayan. Dahil hindi ito basta proyekto lamang. Pangarap to ng lahat ng bayan na binabaha. Kaya huwag manahimik. Ang pananahimik ay sign ng ikaw ay guilty. Kalumpitenyo, sama-sama tayo. Hindi ito laban ng pamahalaang bayan ng Calumpit. Laban ito ng bawat isang Kalumpitenyo, laban ito ng bayan na binabaha at ng mga kalapit pang bayan. Hanggang sa dulo, ipaglaban natin ito. Dahil ito ay pangarap natin. Hindi na tayo nagkaroon ng normal na buhay. Ang mga mag-aaral, hindi na rin normal na nakakapag-aral.
Sobra na. Panahon na. Dekada-dekada na. D P W H, matagal na panahon. Matagal na panahon na. Reset ang nangyari ngayon, ang mangyayari ngayon. Sobra na. Lahat naman nagbabayad ng tax. Tanggap naman nagbabayad ng tax. Bawat isa, tanggap naman eh. Makita lang na yung perang binabayad nila, na tax na binabayad nila napupunta sa tamang proyekto at hindi sa bulsa ng mga politiko. Sobra na! twenty twenty-five na. Titindigan ko ang tama. Hindi ako matatakot. Basta nasa tama tayo, ipaglaban natin. Hindi mo pagsisisihan na maging mabuting tao, pero tandaan nyo, pagsisisihan ninyo ang ginawa ninyong karumal-dumal.